Words. Bakit nyo nasabi yun na attorney?
Traidor ng tiwala ng taong bayan.
Grabe. Traidor, taksil.
Yun.
Oo. Sige, sir.
Dahil yun ang grounds natin para i-impeach ang mga taong ito. Sa ating konstitusyon, isang paraan lamang para mapanagot ang mga commissioner sa kanilang mga katiwalian. At yan ay through impeachment. So anong grounds ang pwede natin gawin para ma-impeach sila? Betrayal of public trust. Sa Tagalog, pagtatraidor ng tiwala ng taong bayan. Paano nila trinaydor ang tiwala ng taong bayan? Dalawang paraan. Ang sabi ng batas, dapat ilabas mo yung source code audit report maraming buwan bago mag-eleksyon. Dahil ang taong bayan ay nagtitiwala sa iyo na ipapakita mo sa kanila na ang ating election process ay maayos. Pero ano ang ginawa mo? Itinago mo ng ilang buwan at inilabas mo lang 2 araw bago mag-eleksyon. Ano pa ang ginawa mo? Yung linagay mo sa makina version 3.5. Yung na-review version 3.4. Pagtatraidor ba yon o hindi? Niloko ninyo ang taong bayan. Pangalawa, ang sabi ng batas, dapat yung mga automated counting machines direktang magpapadala ng data papunta sa Comelec servers at sa mga transparency servers. Required yan ng batas at mga rules. Bakit ganun ang requirement ng batas? Para kapag magsesend ng data sa Comelec, kapag manloloko ang Comelec ng data, syempre mahuhuli ka agad ng mga transparency server. Pero ano ang ginawa ng Comelec? Ang ginawa nila, bago magpadala pala papunta doon sa mga transparency server, naglagay sila ng data center 3 sa gitna. Ang prinogram nila sa mga automated counting machines, yung mga ipapadala sa mga transparency server, isushoot muna nila doon sa data center 3. So ano na ang mangyayari? Kapag nagpapadala na tuloy yung automated counting machines papunta sa mga Comelec servers, syempre, pwede nang baguhin ng Comelec ang mga data na ilalabas nila sa kanilang mga server. And syempre, since hawak nila yung data center 3, pwede na rin nilang i-manipulate yung data na yon para mag-match sa posibleng dinaya nilang data doon sa Comelec server. Meron pa bang transparency? Wala. Trinaydor mo ba ang tiwala ng taong bayan? Oo. Kaya itong mga commissioner ng Comelec ngayon, mga traidor kayo at dapat kayong ma-impeach.
Sir, batay sa batas, gaano po kabigat ang right to suffrage nating mga Pilipino bilang isang demokratikong bansa?
Iyon ang pinakamahalaga sa lahat.
Pinakamakapangyarihan kahit na sino mang appointed na civil servant sa ating bansa. Tandaan po natin, once every 3 years lang tayong nagluluklok ng ating mga national officials, elective officials sa ating bansa. Ito lang yung panahon na naririnig ang boses ng tao ng direkta. Yun nga ang direct translation ng democracy. Ngayon lang natin na-exercise. Yun ang pinakamalakas na kapangyarihan. Yun pa ang binuwag ng mga commissioner ng Comelec. Nagmamagaling sila, mas magaling pa sila sa taong bayan. Akala nila sila ang Diyos ng Pilipinas.
Sir, nakakarating po ba sa inyo yung panawagan ng taong bayan ng manual recount? At ano po ang epekto niyan kapag iyan ay pagbigyan mismo ng Commission on Elections? Dahil mula Luzon, Visayas, Mindanao, marami nagko-comment eh, lalo na overseas Filipino workers. Ang konti po ng voter turnout sa nagdaan pong eleksyon dahil nga bawas yung kanilang tiwala sa nagdaang electoral process.
O sige, gawin natin yan. Kung gusto nyo ng manual recount, gawin natin. Pero ang katotohanan kasi niyan, hanggat maaari, kapag nag-audit ka talaga ng information systems, hindi mo dapat titignan yung mga post-correcting procedures o ma-verify na wala talagang nangyari sa bagay na natapos na. Kaya nga kapag nag-audit ka, i-audit mo siya ng live as they are carrying out yung computer processes para kapag meron silang maling ginawa, makakapagbigay ka ng opinion about sa reliability ng information na inilabas ng computer system. Hindi dapat siya solusyon sa huli, kundi prevention habang ginagawa. Kasi pagkatapos ng computer process, marami ka nang pwedeng doktorin pagkatapos. Marami ng mga factors na pwedeng gawin. Pwede na nilang baguhin yung mga balota, pwede nilang itago yung mga ballot boxes, pwede na nilang gumawa ng palusot para hindi magawa lahat ng mga bagay-bagay na yan. Tulad ng walang budget, walang manpower, wala tayong resources para gawin yan. Hindi natin magagawa ang lahat ng bagay-bagay na yan. Kaya nga, sinasabi ko ngayon pa lang, since bagsak na ang Comelec sa lahat ng kanilang procedure before and during the election process, bagsak na talaga sila dito sa election process na ito, bagsak sa credibility ang resulta ng ating election.
Bago lang si Partner Admar, sir, isa rin po sa mga pinagdududa po ng ating taong bayan, yung issue po ng overvotes. Ang dami. Anong masasabi mo doon, sir? Milyon din po ang overvotes.
Yung overvotes, hindi ko ma-verify kung yun ay result ng maling transmission or kung yun ay result ng conflicted na source code doon sa makina. Pero baka indication yan, baka result siya. Pero ang sinasabi ko lang ngayon, yung integrity ng ating software, yung integrity ng ating transmission ay wala na. Kaya hindi ako magtataka kung maraming mga circumstances ngayon na lumalabas na nag-i-indicate na merong widespread, widespread fraud. Kaya kapag sinasabi mong may overvotes or kung meron mang ibang bagay na nag-i-indicate ng dayaan, lahat po yan ay valid. At ang bola ngayon ay nasa Comelec para i-overturn nila yung presumption na sila ay nandaya sa eleksyon na ito.
Attorney, balikan ko lang yung sinasabi niyo pong Data Center 3 na wala pala sa COMELEC Resolution 10098 or yung operation procedure. Kumbaga, ang nasa operation procedure pala, once na binuto na, pinindot na yung start transmission, sabay-sabay sila dapat doon sa COMELEC na server, pati yung sa, nabanggit niyo po, yung sa mga citizen arms, mga PPCRV, NAMFREL, pati sa media, dapat sabay-sabay para may transparency man na may kumpara mo yung resulta na natanggap nitong bawat isa na ito. So ang nangyari pala, dumaan pa pala muna sa data server 3 bago siya binigay doon sa PPCRV, NAMFREL, media at iba pa.
Wala talaga doon sa batas at rules yung Data Center 3 kasi nga illegal. Kasi nga against siya sa principle ng transparency. Ang transparency po, ibig sabihin, dapat lahat tayo sabay-sabay, independently makakuha ng impormasyon. Para kapag nagsinungaling ang isa sa atin, yung dalawa, mahuhuli ako. Eh kaso nga lang, kung binulungan mo ako ng una, pero kinokontrol ko rin yung impormasyon na daraan sa inyo, eh malamang lolokohin ko na rin yung impormasyon na darating sa inyo. Kaya kapag gusto kong lokohin ang impormasyon na dumating sa akin, kaya kong gawin yon dahil inintercept ko sa gitna yung dumaan na impormasyon papunta sa mga transparent parties.
Mayroon ding napansin yung mga citizens sa armed group itong delay, pagka-delay din ng nasa 2 oras. So ito yung nakikita nyo na may minaniobra pa muna doon sa Data Center 3 bago na naibigay kasi 2 oras daw eh. Parang hindi daw ganito sa mga nakalipas. Kasi nga sabay-sabay kung na-transmit na ito mula mismo doon sa ACM, sabay-sabay na dapat silang nakakatanggap. Pero sinasabi dito sa report ng NAMFREL, 2 oras ang delay.
Dapat wala talagang delay, Admar. Kasi nga, pagkapindot mo sa automated counting machine, may signal sa cellular data or may signal sa Starlink, alam mo naman sobrang bilis niyan, dapat diretso ka agad sa COMELEC servers. In split second, darating ka agad sa COMELEC servers at sa transparency servers. Sa aming bayan nga, nag-participate ako sa Board of Canvassers. Nag-manual upload kami doon kasi dalawang makina ay offline nung gabing iyon. So kailangan namin kunin yung USB para dalhin doon sa proceedings namin at i-upload namin mismo. Nakita ko yung pag-upload. Alam niyo po ba kung gaano kalaki lang pala yung file na i-upload sa mga server? 76 kilobytes. Napakaliit. Itanong po ninyo, gaano kabilis ang average mobile data sa Pilipinas? 35 megabytes per second. So gaano kabilis dapat yung transmission? Less than 1 second. Pero gaano katagal nag-transmit Yung manual transmission na yon umabot ng minu-minuto. Gaano katagal nag-transmit yung mga papunta sa mga transparency server? Umabot ng ilang oras. Attorney Harold Respecio, meron bang maling nangyari? Posibleng merong may maling nangyari. Bakit? Dahil hindi yan problema ng laptop. Hindi yan problema ng automated counting machine, hindi yan problema ng cable, hindi yan problema ng mga processing ng mga servers, hindi yan problema ng storage capacity ng mga servers dahil ang mga ginagamit nating teknolohiya ngayon pang 2025 na, hindi pang 1980s, hindi pang 1990s. Kayang-kaya nila ang 76 kilobyte na traffic at storage. Ang tanging explanation lang yan ay merong ginagawang active manipulation sa gitna bago maglanding doon sa kanilang destinasyon.